Hi guys, good morning. So, umaga na kami. So, inumaga na kami. So, tumigil muna kami dito sa may gasolina dito sa Camalig Albay. So, 6 a.m. na. So, makikita nyo ngayon, kitang-kita. Yun, yan, yun, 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 kitang-kita nyo yan. So, punta muna kami ng sa may dagat. Sa may dagat muna kami pupunta. Then siguro pag may pwedeng pagkainan doon, kakain kami doon. Okay, so okay naman yung naging biyahe. Hindi na ako nakapag-video kagabi kasi madilim na tsaka wala na kayo makikita pag ano, nag-video ako doon. So, kaya ngayon umaga, kagising lang namin. Then, yun. So, mamaya update ko kayo kung saan kami tumigil ngayong umaga. Bye! Guys, update kami. Nandito kami sa Sumlang Lake. Kaya lang, tuwing pupunta kami dito, <laughs> lagi umaambon. Bale, pangalawang punta na namin dito ngayon. So, malaki ng pinagkaiba. Dati, yung lake is malawak. Ngayon parang lumiit. Pero yung ano niya, yung sakop niya, yun yung lumawak. Okay guys, update. Yun nga. Kakarat ka, mga 15 minutes na dito kami sa Sumlang Lake. Kaya lang, umulan siya. Tsaka nalobad ako kanina. Kaya maulan, kaya dito muna kami sa sasakyan. Kasi ang open daw ng cafe is 8:30, yung restaurant is 11. So, yung restaurant hindi na namin ata mahihintay yun. So, titignan natin kung saan kami makapag-stay ngayong gabi. Kasi ang uwi namin ay tomorrow pa. Okay guys, update ko kayo. Okay guys, update. Nandito tayo sa Sumlang Lake. Ito yung cafe nila na nag-open every 8:30.
Ano ko lang? Ito ko lang.
Hours later.
Can you move it along? I'm all out of time cards.
Hi guys, update ko lang kayo. So, nandito na kami ulit sa Naga. Bumalik kami ulit dito. So, meron akong na-order sa Foodpanda na ito yung favorite ko nung bata pa ako. So, bihira ko siya makain dati kasi short sa pabili. So, ito nakita ko sa Foodpanda. So, nag-order ako. Tara, samahan niyo ako kung ano ito. Yan. Guys, ito yung ano in-order ko. Sa Foodpanda, nakita ko lang siya kanina. So, tikman ko kung ito pa yung dating nakakain ko eh. Yan, open natin. Okay. So, tikman ko. Ayan. Yan, tikman natin. Yan, kita nyo? Yan. Puto bao ang tawag dyan. So, in-order ko kanina siya sa Foodpanda. So, try natin. Yun! Legit! <laughs> Legit na. Kasi yung nadadaanan namin doon sa may Guinobatan Albay, iba siya. Ang palaman niya ay makapuno. Ito kasi bukayo. Ito yung talagang kinakain ko nung bata ko. Ito. Ito. Yan. Oh. Bukayo at Rina. Tawag dito ay puto bao.
Sarap pa rin. Kaya pag napunta, miss na miss nyo ito, ay sa tayo ng Naga, yan nyo lang sa Food Panda. Ipin nyo lang yung location niya, updated location nyo pag nasa Naga kayo, tapos ma-order nito. Okay, thank you guys. Update ko ulit kayo mamaya o bukas.
Meanwhile.
Pumunta na lang kami ng plaza, nag-tricycle kami. Yung pamasahe ngayon ay 13 pesos sa jeep. Tapos yung sa tricycle is 15 pesos. From Magsaysay hanggang dito sa Plaza Rizal. Yan. So maghanap kami ng merienda tsaka food para mamayang gabi. Kasi mahal sa loob. <laughs> Yan. Yan. Yan, plaza.
12 seconds later.
Yan, kumain kami ng kwek-kwek. Tawag dito sa Bicol, bulastog. 15 pesos na siya. Ay, hindi pala, 20 pesos. Alam ko nung dito ako pumapasok is 5 pesos lang yan. Ngayon, 20 pesos na. So, ganun ako kabata. Ihaw, ihaw. <laughs> Barbecue. Oh. So, okay na yun pang hapunan. All good. Mamaya, pag ano, pahinga na lang. Bye guys, thank you sa panonood.